Ganyan po ba ang chipping gun mo? Ayaw mag-hammer? Ganito lang gawin mo mga ka-repairman. Kailangan mo itong buksan. Ayan, kuha tayo ng long nose. Ayan, kapag ayaw mag-hammer po, no, ng inyong chipping gun. Ayan, buksan natin to. Tapos, tignan natin kung meron pa siyang grasa. Iyon, tuyong-tuyo na. Ayan po, tuyong-tuyo na, kaya ayaw mag-hammer. No, kapag ayaw mag-hammer, ay kailangan lang po lagyan ng grasa mga ka-repairman, no? Dahil hindi po talaga gagana ang hammer kung wala iyang grasa, no? Ayan, dahil piston po nagpapagana dyan, yung kanyang o-ring, no? Yon, so kailangan mo lang itong punuin. Mas maraming grasa ay mas okay.
Mountain.
Yon, so kailangan mo lang itong damihan. Yan, kailangan mo na itong damihan mga ka-repairman, no? Mas marami, mas okay. Ayan, dami lang natin yan. Mas marami, mas okay po, no? Ayan, punuin lang natin. No, kaya ayaw mag-hammer po, no? Ganyan ang problema. Yan, punuin natin. Tsaka safe po yung mga appliances, safe po yung mga power tools, no? Kapag maraming grasa. Kasi para hindi po uminit yung granahe, hindi masira yung piston. Ayan, no? Ayan, punong-puno na po siya. Ayan, kuha tayo ng basahan. Ayan, magpunas natin kamay. Ang daming grasa, oh. Mga ka-repairman, mahal ng labor nito, no? 15,000. Ayan, no? Sumikat ngayon mga ka-repairman, no? Yung magkano bili mo dyan, kuya? Ay, magkano benta mo dyan, kuya? Ayan, 15,000. Kasama na yung box. Yan, kasama na yung box, 15,000. Ayan. Siguro mga ka-repairman, kilala niyo yun, no? Yung ano na yun, yung boses na yan, no? Yung boses na yan, parang si ano eh. Parang si Lolito, no? Yung kaibigan natin na technician din, no? Parang kaboses niya eh. Parang siya ata. Yung magkano bili mo yan? Ay, magkano benta mo? 15 mil. Ayan, pagtapos lagyan ng grasa, higpitan lang ng maayos. Ayan, punong-puno po siya, no? Okay po yan. Ayan, higpitan natin ng maayos.
Yan, mahigpit na. Tapos, punasan lang natin yan. Yan, no? Daming grasa. Ay. Mga ka-repairman, pag-share din po yung video. Sa mga hindi pa po nakakaalam kay Jeff Repair Man, no? Mahina po tayo sa ibang bagay, pero magaling po tayo sa mga power tools, no? Marami na po akong ginawang mga power tools. May mga jackhammer pa nga na malalaki. Okay. So, yan mga ka-repairman, no? Okay na. So, subukan na natin. Ayan, kuha tayo ng tabla, no? Baka kasi mabasag yung ating lamesa. Okay, kuha tayo ng tabla. Ano kaya ang tablang makukuha ko rito? Okay, ito na lang, no? Yung transformer. Baka kasi masira yung ating lamesa. Ayun. Ayan, subukan na natin, ha? Yan, mga ka-repairman, okay na. Yan, no? Nabitak na. Ayan, no? Nabitak na po yung bakal, no? Ang lakas talaga ng hammer, oh. Abubutas to, mga ka-repairman. Sayang, no? Ayan, isa pa. Nag-hammer na siya. Siguro sa kahoy. Masisira yung ating transformer. Saan ba yung kahoy dito? Ito na lang. Aluminum. Yan, okay na. Alright.